Hi guys, eto na naman tayo. Dito po tayo sa ngayon sa bandang Acacia Lane, Mandaluyong. Tayo po ay nautusan na bumili po ng gamit ng ating mananahi. Dito po sa Mandaluyong ay meron po tayong malapit po na pwedeng bilihan po ng gamit ng mananahi. Tuturo ko po sa inyo. Dito po tayo, nasa Acacia Lane po tayo ngayon. Mandaluyong area. Turo ko po sa inyo yung bilihan ng gamit ng mananahi. Meron po dito malapit. Malapit lang po dito. Daan po tayo dito banda sa Acacia Lane. Pwede mag-jeep. Madadaanan sila ng jeep na Hulo, Boni. Para sa mga malalayo, madadaanan ng jeep. Dito sa Acacia Lane, Boni at Hulo. I-guide ko kayo sa malapit na bilihan ng mga mananahi. Yung mga gamit sa pantahi. Sa mga materials, sa mga gowns. Pwede rin. Ito guys. Dito tayo. Bandang Acacia Lane. Dito sa Mandaluyong. Lakad tayo guys. Ituro ko sa inyo yung bilihan dito. Dito na tayo malapit sa Acacia Lane, Jollibee. Makikita niyo may Acacia Lane Jollibee dito guys. Acacia Lane Jollibee. Dito tayo dadaan. Acacia Lane Jollibee. Acacia Lane Jollibee guys.
Tayo po ay nautusan para makabili ng gamit ang ating mga mananahe. Maganda ang panahon ngayon at di mainit, mga viewers. Dito po tayo sa Jollibee Acacia Lane. Jollibee Acacia Lane. Lakad po tayo dito diretso. May madadaanan kayong isang salon. Dito sa Hilera po, salon, ito ay salon. May madadaanan kayong T G P at Mercury Drugs. Mercury Drugs. Dito po tayo diretso. Padiretso po tayo dito, papuntang Bonnie Stop and Shop. May dumadaan na jeep dito. Boni at Hulo. Yung para sa mga malalayo. May dumadaan na mga jeep. Merong Pasig. Quiapo. Dito na tayo sa highway. Turo ko po sa inyo dito yung malapit po na binibilahan ko ng mga gamit ng mananahe. Dito lang po banda sa Mandaluyong. Hi guys. Dito po tayo. Diretso lang po tayo dito. Marami po tayong madadaanan na establish. Dito po.
Malapit na tayo. At meron po dito madadaanan bago magkalapit bahay ng ating bilihan ng gamit na mananahi ay hilera po dito ay mga bilihan ng motor. Bilihan ng motor. Madadaanan po ito. Pag diretso po dito sa may Meralco, madadaanan ng Meralco. At M G Tower. Madadaanan po ang M G Tower. M G Tower, madadaanan. Malapit na tayo. Diretso lang po ito. May, may kita rin po kayong High Point Medical. High Point Medical. Paglagpas ng High Point Medical, meron din po dito sa mga bilihan po ng motor na Wheeltex. Medyo malapit na tayo dyan. Pag nakita nyo to, malapit na tayo, hilera. Pag nakita nyo to. At eto, ah, at meron dito ma-, bandang kakaliwa tayo konti. Para makabili tayo ng gamit ng mga mananahe. Kakaliwa ng konti.
At ito na po ang Kalapit. Ito na po. Ito na po establish ng Kalapit. At bibili po tayo ng gamit ng mananahi. Titignan na natin ang ating kaibigan para makabili tayo ng gamit ng mananahi natin. Ito ang store ng ating Kalapit. Wala si Madam.
Bumili lang ng bond paper.
<laughs> Wala si Madam.
Ano?
Bibili lang po ako ng zipper na invisible. Kahit ordinary lang.
Haba.
Ah, mga twenty.
Kulay?
Ah, violet, mga ordinary lang. Magkano yung mahaba po na zipper?
Yun nga, yung twenty na invisible. Oo, fifteen.
Mm, magkano po ang isa? Pabili po ako ng isa.
Kulay?
Pink tsaka violet. Wala si Madam. Dalawa lang po, ate.
Pink and violet.
Y- yes po. Para sa gown? Para sa ating gown. Tsaka po, botones.
Anong butones?
Mga ano lang po, mga apat po ang butas.
Apat ang butas.
Yung medyo ano lang, parang sa pants lang siguro. Ayun. Yung apat ang butas, medyo sa pang pants lang po.
Kulay?
Black. Mga limang piraso. Kamusta ate? Ang ano, vacation. Mga ano lang, black na lang kasi yan, yung mga pampantalon.
Black ba to?
Ganito kalaki, no?
Mm. Ito?
Magkano ang isa?
Limang piso.
Sige, mga limang piraso. Tapos isa dito. Yan. Thank you.